Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Pebrero 8, 2025. Pagbubukas ng sarili sa mensahe ng kalikasan at mga hayop. Ngayong araw, habang binabaybay mo ang landas ng Sabado, Pebrero 8, pakinggan mo ang mahihinang tinig ng kalikasan at ng mga hayop sa iyong paligid. Hindi lamang sila mga nilalang na dumadaan sa iyong araw, sila ay mga gabay, mga mensaherong nagdadala ng mahiwagang kaalaman mula sa universo. Ang enerhiya mo ay konektado sa kanila, at kung bubuksan mo ang iyong puso sa kanilang presensya, maaari kang makatanggap ng inspirasyon at direksyon na hindi mo inaasahan. Ang isang ibong dumapo sa iyong bintana, ang isang asong masiglang lumalapit sa iyo, o kahit ang huni ng kuliglig sa tahimik na gabi, lahat ng ito ay may kahulugan. Huwag mong balewalain ang mga senyales ng kalikasan. Ang kanilang paggalaw ay may dalang mensahe, at kung matutunan mong makinig, maaari itong magdala ng kaliwanagan sa iyong mga iniisip. Maaari kang mapaalalahanan na bumagal, huminga ng malalim, at pahalagahan ang koneksyon mo sa mas malawak na mundo. Bilang isang Sagittarius, may likas kang pagkagiliw sa paglalakbay at pagtuklas, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa espiritual. Ang pakikinig sa mga hayop at sa enerhiya ng kalikasan ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Maaari mong matuklasan na ang mga bagay na hinahanap mo sa malalayong lugar ay nasa harapan mo na pala, nasa kalikasan, sa katahimikan, at sa maliliit na sandali ng koneksyon. Pagharap sa malalim na emosyon at pagtanggap sa pagbabago. Dahil ang buwan ay nakaposisyon sa Cancer, maaari mong maramdaman ang bugso ng matinding emosyon sa hindi inaasahang mga sandali. Parang alon sa dagat, maaaring dumating ang lungkot, pananabik, o maging pangungulila. Huwag matakot sa mga damdaming ito, sa halip, yakapin mo sila.
Ang bawat emosyon ay may layunin, at ang pagbibigay ng pansin sa iyong nararamdaman ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Kung may mga bagay kang iniwan sa nakaraan, maaaring ngayong araw ay maramdaman mong bumabalik ang alaala ng mga ito. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong bumalik sa lumang landas, ngunit isa itong paalala na ang lahat ng karanasan, mabuti man o masakit, ay may silbi sa iyong paglalakbay. Ang pagkawala ay bahagi ng buhay, ngunit hindi ito nangangahulugan ng kawalan ng pag-asa. Ang totoo, ang pagkawala ay nag-iwan ng puwang para sa bago. Kapag may isang bagay na lumisan sa iyong buhay, may panibagong espasyo na nililikha para sa ibang oportunidad. Ito ang panahon upang pagnilayan kung ano ang dapat mong bitawan at kung ano ang dapat mong yakapin. Mayroon ka bang mga dating paniniwala, alaala, o takot na pumipigil sa iyong paglago? Ngayong araw, subukan mong palayain ang iyong sarili mula sa mga ito. Paglinang ng positibong kaisipan at pasasalamat. Habang lumilipas ang araw, bigyang pansin ang maliliit na sandali ng saya at inspirasyon. Mapapansin mo na kapag nakatuon ka sa positibong aspeto ng iyong buhay, nagbabago ang iyong pananaw. Ang bawat pag-iisip ay may kapangyarihang hubugin ang iyong kilos, kaya't piliin mong ituon ang iyong isip sa mga bagay na nagpapasaya at nagpapalakas sa iyo. Ang pasasalamat ay isang mabisang kasangkapan upang baguhin ang iyong enerhiya. Subukan mong pag-isipan ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo ngayon. Maaaring ito ay isang mahalagang tao sa iyong buhay, isang simpleng pagkakataong nagdala ng saya, o ang katotohanang may isa ka pang araw upang tuklasin ang mundo. Ang pagiging mapagpasalamat ay hindi lamang isang emosyon, isa itong paraan ng pamumuhay na maaaring magbukas ng pinto sa mas maraming biyaya. Upang mas lalo mong mapalakas ang positibong enerhiya, palibutan ang iyong sarili ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo. Maaaring ito ay musika, sining, o kahit ang pagbisita sa isang lugar na nagpapatahimik sa iyong puso. Tandaan, ang kagandahan at inspirasyon ay hindi lamang para sa iyong sariling kasiyahan, ito rin ay isang enerhiya na maaaring ipasa sa iba. Ang saya at liwanag na dala mo ay maaaring makahawa sa iba, kaya't hayaang lumaganap ang iyong positibong enerhiya. Pakikipag-ugnayan sa universo at pagpapalakas ng koneksyon. Ngayong araw, huwag mong isara ang iyong sarili sa mga enerhiyang dumadaloy sa paligid mo.
Ang universo ay laging sumasagot sa iyong mga iniisip at emosyon, kaya't maging bukas ka sa kung ano ang maaaring ipadala nito sa iyo. Maaaring isang hindi inaasahang tawag mula sa isang kaibigan, isang pahiwatig sa isang panaginip, o isang kakaibang pakiramdam ng deja vu, lahat ng ito ay maaaring may kahulugan. Palakasin mo rin ang iyong koneksyon hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ano ang sinasabi ng iyong puso ngayon? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang nais tuparin? Ito ang araw upang pakinggan ang iyong sariling tinig at bigyan ng halaga ang iyong damdamin. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, bughaw at lila. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan ng isip, habang ang lila ay kumakatawan sa espiritual na kamalayan at koneksyon sa mas mataas na enerhiya. Maswerteng numero, 5, 14 na, at 22, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagbabago, inspirasyon, at espiritual na paggabay. Maswerteng kristal, lapis lazuli, isang batong nagdadala ng karunungan, kaliwanagan ng isip, at espiritual na koneksyon. Maswerteng gawain, pagninilay, pagsusulat ng iyong mga pangarap, at pakikipag-usap sa isang matalik na kaibigan tungkol sa iyong tunay na damdamin. Paglalagom ng araw, pagtanggap, pagpapalaya, at pagsulong. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo ngayon? Ano ang mga damdaming bumalot sa iyo? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy sa mga susunod na araw? Tandaan na hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang buhay ay isang paglalakbay, at bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, magmahal, at lumago. Ang mga pagsubok ay bahagi ng landas, ngunit dala mo sa iyong puso ang lakas upang harapin ang mga ito. Yakapin ang araw na ito ng may pasasalamat. Bitawan ang takot at pangamba, at buksan ang iyong sarili sa mga biyayang naghihintay sa iyo. Ang mundo ay puno ng hiwaga, at nasa iyong kamay ang susi upang tuklasin ang mga ito.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.